Naaresto kamakailan ang dating pulis na si Patrolman Francis Steve Fontillas matapos maglabas ng warrant of arrest ang korte sa Quezon City kaugnay ng kasong inciting to sedition at paglabag sa Cybercrime Prevention Act of 2012. Nahuli siya nitong Lunes habang nasa bahagi ng Commonwealth Avenue sa Quezon City. Ang pagkakadakip sa kanya ay bahagi ng mas malalim na usapin na nagsimula pa noong March 2025 nang maglabas siya ng sunod-sunod na mga pahayag sa social media bilang reaksyon sa isyu ng pagkakaaresto sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kanyang mga post sa Facebook, tahasan niyang ipinaabot ang kanyang pagtutol sa ginawang hakbang ng mga autoridad na isuko si Duterte sa dayuhang hukuman. Aniya, hindi dapat pinapayagan ng mga Pilipino ang paghawak ng mga banyagang institusyon sa sino mang lider ng bansa, lalo na ang mga gaya ni Duterte na, ayon sa kanya, ay nagtanggol at nagsakripisyo para sa bayan. Isa sa mga naging kontrobersyal niyang pahayag ay ang panawagan sa kapwa niya pulis na pag-isipan umano ang paggamit ng kapangyarihang ibinigay sa kanila upang itama ang mga desisyong labag sa dangal at interes ng sambayanan. Ginamit din niya ang kanyang social media upang magpahayag ng galit, pagkadismaya at pagbibigay babala sa mga internasyonal na grupo at sa mismong gobyerno na umano'y naging kasangkot sa naturang pag-aresto. Dahil sa seryosong nilalaman ng kanyang mga salitang inilathala sa publiko, agad itong inimbestigahan ng Quezon City Police District at ng National Police Commission. Noong Marso rin, formal na naghain ang pulisya ng kasong kriminal laban kay Fontillas sa Office of the City Prosecutor ng Quezon City. Kasabay ng kasong kriminal, sinuspinde rin siya mula sa serbisyo habang isinasagawa ang hiwalay na imbestigasyong administratibo. Sa ilalim ng nasabing imbestigasyon, inakusahan siya ng grave misconduct, conduct unbecoming of a police officer at disloyalty sa gobyerno. Makalipas ang ilang linggo, inilabas ng National Police Commission ang desisyon. Tuluyang sibakin si Fontillas mula sa serbisyo at ipataw sa kanya ang parusang habambuhay na diskwalipikasyon mula sa anumang posisyon sa gobyerno. Ayon sa ulat ng mga autoridad, hindi ito ang unang pagkakataon na nagpakita ng hindi inaasahang asal si Fontillas.
Lumabas sa record na noong nakaraang taon ay sumailalim siya sa psychiatric evaluation at nagkaroon ng rekomendasyong kailangan niyang huminto sa serbisyo pansamantala upang pagtuunan ang kanyang kalusugan. Sa kabila nito, bumalik siya sa serbisyo matapos makumpleto ang mga hinihinging kondisyon. Gayunpaman, para sa ilang opisyal ng pulisya, ang mga pahayag at kilos ni Fontillas sa social media ay tila patunay na hindi pa siya ganap na handang gampanan ang sensitibong tungkulin ng isang alagad ng batas. Matapos ang kanyang pagkakatanggal sa serbisyo, hindi tumigil si Fontillas sa pagbibigay ng pahayag. Sa mga panayam at sa kanyang personal na social media page, inulit niya ang kanyang paninindigan na wala siyang pagsisisi sa kanyang mga sinabi. Para sa kanya, mas mahalaga ang pagtatanggol sa kanyang pinaniniwalaan at ang kanyang mga salita ay bunga ng kanyang malasakit sa kinabukasan ng bansa. Aniya, bilang isang mamamayan ay may karapatan siyang ipahayag ang kanyang saloobin at iginiit na hindi niya layunin ang manggulo kundi magmulat. Sa kabila ng kanyang paninindigan, malinaw sa batas na may mga hangganan ang kalayaan sa pagpapahayag, lalo na kung ito ay may potensyal na makasama sa kaayusan ng lipunan o makaimpluwensiya ng kaguluhan. Ang kaso ni Fontillas ay nagsilbing paalala sa lahat ng nasa serbisyo publiko, lalo na ang mga nasa hanay ng pulisya, na ang bawat kilos, salita at desisyong ginagawa ay may kaakibat na pananagutan. Hindi sapat ang matayog na adhikain kung ito ay ihahatid sa paraang lumalabag sa batas at nagdudulot ng hindi pagkakaunawaan. Sa ngayon, patuloy ang legal na proseso kaugnay ng kanyang kaso. Nasa kustodiya siya ng Quezon City Police District habang hinihintay ang susunod na hakbang ng korte. Habang ang kanyang panig ay patuloy pa ring inilalaban sa mata ng publiko, ang usapin ay nananatiling sensitibo at mahigpit na sinusubaybayan ng taumbayan, mga taga-suporta ni Duterte at mga grupo ng karapatang pantao. Isa itong komplikadong kwento ng pananampalataya, paninindigan at hangganan ng kapangyarihan sa panahon ng social media.